Kahit si Mutya Orquia ay nagulat sa sorpresang promposal ni Beaver Magtalas sa presko ng pelikula ng Magic Hearts noong February 24, 2024 sa Luxen Hotel sa Quezon City. Sa harapan ng kanilang mga pamilya at imbitadong media ay tinanong ni Beaver si Mutya kung pwede sila ang magkapareha sa Star Magic Prom sa March 14. Mala Cinderella ang tema dahil nagdala pa si Beaver ng high-heeled shoe na sinuot kay Mutya. Bahagyang naluha si Mutya at inaming muntik na raw siyang magtampo kay Beaver. Sa panayam ng pep.ph, tinanong namin si Mutya kung bakit nasabi niya na medyo sumama ang loob niya sa surprise proposal ni Beaver. Paliwanag niya, kasi nabigla ako talaga kasi katulad ng sinabi ko kanina, nandun yung medyo nagtampo ako. Nasabi ko na alam naman niya na ayoko ng prom date na gusto kong maglakad mag-isa tapos ganyan. And explain ko sa kanya.
Would you let me put this on you? Shoe on you? Kinabahan ako, guys, pasensya na. <laughs>
Shoe muna, shoe. Shoe muna, shoe muna.
Yes, shoe muna.
Shoe muna, shoe muna, shoe. Kahit yan.
Nung nagsasalita naman siya, na-explain naman niya na why he tried pa rin, ganun ganyan. Naging matapang pa rin siya, gusto pala sanang mag-solo flight ni Mutya sa prom. Lahad ng 17-year-old actress, actually for this year lang, last year nag-prom din ako and siya rin ang escort ko. This year gusto ko lang mag-isa kasi 18 na ako, yun ang sabi ko. Sabi ko kahit next year okay lang. Pero nung nag-propose si Beaver sa presko ng Magic Hearts, hindi na nakahindi si Mutya.
Gulat ako. Sabi ko, malapit na ako magtampo. Alam niya eh. Sabi ko, alam niya ayaw ko eh. Sabi ko. Pero nag-explain ka. Sabi ko, nag-explain ka na. Linakas mo pa rin yung loob mo, gano'n. Eh, di naman kita matiis. Siyempre, Beaver is a good friend of mine po. So, ayun.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.